Kita ninyo yung bahay ko? Oh. Kita ninyo sakyan ko? O di pick up rin. O dito, pick up rin. Ano ang nagbago sa buhay ko?
Bago natin ipagpatuloy yung munting video natin mga tropa, mapagpalang gabi sa ating lahat. At ako ay small content creator pa lamang. Sana ibalato lang nyo sa akin ang pagkalimbang sa notification bell at saka sa subscribe button para updated kayo sa mga susunod ko mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ipakita ko lang sa inyo yung kustado ng bahay ng ating dating Pangulo, si Tatay Digong, at kayo na ang humusga, tayo na ang humusga. Kasi kung pagmasdan natin, oh, yan ba yung bahay ng uh, presidente? Lumang-luma, ordinaryong ordinaryo. Nasa iskinita pati. Kung tutuusin, kung bahay lang ang pag-usapan sa tagal nga nanungkulan sa gobyerno nitong ating dati na Pangulo, kahit pa siguro ilang mansyon yung <laughs> gawin niya, eh bakit ganyan? Oh. Kung pagbasihan natin yung mga sinabi niya at yung tagal ng ano niya, panunungkulan, hindi naman yan tumalon diretso sa pagka-presidente. Dumaan pa siya, ayon sa sinabi niya ha, at sa kita natin sa social media, dumaan siya pagka prosecutor, prosecutor, nagiging mayor, vice mayor, kung hindi ako nagkamali, nagiging si, uh, congressman pa. Oh, bago siya nagiging presidente. Pero tingnan naman natin yung kustado ng bahay niya. At kung pagmasdan natin yung sa panunungkulan niya, diyan natin makita kung gaano siya kasinsiro sa pagmamahal sa bayan at saka pagmamahal sa taong bayan. Binuhos talaga niya. Eh, sa anim na taon lang, naramdaman agad natin yung pagbabago ba sa ating bayan. Diyan natin makita nga hindi siya pera-pera. At kahit siguro singkong duling, base sa nakita natin at sa mga sinasabi niya, malabong mangyari nga merong ginawa nga hindi. Ang pakay lang talaga nitong P R R D sa pagkapolitiko kung hindi magserbisyo sa bayan dahil mahal niya ang mga taong bayan eh. Lalo na sa mga bata nga may mga sakit, kung pagmasdan natin yung mga video niya nga nakita natin, lalo na yung may mga, anong tawag nito, yung di ba meron siyang programa para sa may mga sakit nga kung hindi ako nagkamali, kanser man yata yan, nga umiiyak pa siya. O, dyan, dyan ba lang makita na natin at ipagpatuloy natin tong testimonya sa kapamilya niya tungkol sa bahay niya, sa loob mismo ng bahay.
Walang ano, ano lang, basta may maupuan lang tayo. May upuan ka lang doon. May electric fan.
Kung meron doon, bago lang yung ano niya, yung aircon sa loob kasi mainit. Pero ilang taon yun bago nagkaroon. Kasi ginano man siya ni Honeylet. Tingnan mo si Inday, may aircon, bakit yung bahay natin wala?
Diyan pa lang makita natin nga napaka-ordinaryo, napakapayak nga pamumuhay ng ating dating Pangulo. At hindi lang yan, pagmasdan natin yung mga video niya o lumalabas sa social media, minsan, dyan nga lang kumakain sa tabi-tabi. Yung ulam niya pagtingnan natin, wala ding pagkakaiba sa ulam ng ordinaryong mamamayan. Eh, saan ba tayo makahanap kaya ng ganyan na ka-highest nga level ng tao pero bumaba naki, ano sa, nakipantay sa mga ordinaryong mamamayan? Kahit si V P Sara nakita natin o pag saan siya magpunta, nakipaghalubilo na, kahit sa pagkain, kumakain nga ng ano eh, kung sa Bisaya pa, ginamos. Ano bang tawag sa Tagalog ng ginamos? Kaya mga ano sila nga klaseng politiko, hindi pangkaraniwang. Kaya yung umupo siya, saglit lang nakakita agad natin yung pagbabago. Sa loob lang ng six years, nadaanan pa nga ng ano eh, nadaanan pa ng pandemya nga matindi. Eh, sige raw, kung ibang presidente yung pandemya na yon, ilang napakahaba noon ha? Napakahaba noon. Pero dahil napakagaling sa ni P R R D, nakasurvive tayo. Kaya kung pagmasdan natin, ha, pagbaba niya sa pwesto, o hindi ako nagkamali, seventy-three percent yung trust rating. Siya ang pinakamatinding uh, dumaang presidente sa ating bansa nga napakataas pa rin yung trust rating kahit bumaba na hanggang ngayon at lalo na ngayon. Nga ang daming gusto nga pabalikin siya sa pwesto. Maraming nagsabing huwag ka munang mamahinga, kahit ako. Kung pwede pala nga kahit nagkakaawa dahil may edad na. May edad na talaga ang ating dating presidente. Pero kung pwede pala nga, masarap sabihin nga, hindi lang masarap. Sana siya na lang talaga ang magiging presidente. Sa palagay ko, abutan ng kahit dalawang six years lang, tuloy-tuloy palagay ko. Kung sa six, six years, matindi na yung pagbabagong nakita natin, lalo na pag madagdagan pa ng panibagong six years, sana.
Yun nga lang, may hangganan, maiksi lang yung termino, pero kahit papaano, maraming taong bayan nga nakontento at nasisiyahan sa ano niya, sa pag-upo niya bilang presidente. O dyan, makita natin kung may aligasyon man sa uh, kung may aligasyon ha, sa katiwala, sa katiwala, katiwalian, ano sa palagay niyo, kat paniwalaan ba? O sa kita natin. Kasi kung hindi to nagserbisyo ng matino sa bayan at uh, nag-ano tong ating dating presidente, uh, pera o sarili niya, palagay ko, yan ang sinabi ko, kung bahay lang pag-usapan, kahit ilang mansyon pa, diyan na yan tumanda. Sinabi ko, diyan na tumanda yan sa pagkapolitiko eh. Pero bakit hanggang ngayon walang nagbabago? Ayon sa sinabi niya at sa kita natin, at saka yung testimonya ng kapamilya niya. O dyan ba lang, maliwanag na maliwanag. Kaya kahit hanggang ngayon, kahit anong sabihin, eh lalo na katulad sa akin, kahit pa anong sabihin, hindi talaga ako maniwala nga itong P R R D, dating uh, yung tatay ng bayan, nga merong ginawang hindi maganda sa bayan. Puro talaga kabutihan, malasakit talaga sa bayan. Kasi yan oh, yung pag-upo niya, yung siya ang nakaupo, kitang-kita natin eh. Talagang inayos niya, nagpakahirap siya dyan. Kaya ang bahay niya nakakaawa. Sino kayang presidente ang ganyan yung kustado sa bahay? Sino kaya? Nagtanong lang ako ha, dahil ang kita ko lang bahay ng presidente nga ganyan si P R R D lang eh. Nga nasa iskinita lang, ordinaryong iskinita lang yung bahay niya. Di ba dapat, sa bagay, marami talagang Pilipino nga malaking pasalamat sa kanya. At isa na ako dyan, nga malaking pasalamat ko nga nakatikim tayo ng P R R D nga nagiging presidente. Sana lubos-lubusin mo na, tatay. Alalayan mo pa rin na ang bayan at ang taong bayan kahit wala ka na sa serbisyo. Kung maaari lang, bigyan mo kami ng politiko nga karapat dapat mamuno at magserbisyo sa bayan. Kung maaari lang yung line-up mo, eh, kung line-up mo lahat, kung maaari lang, yung talagang, alam ko naman, ngayon mga line-up mo, hindi ka mag-line up ng mga politiko din siguro nga nagkakasira sa pangalan mo at nagkakasira sa bayan. Lalo na pagdating sa presidential election, sana, sana lang, Si V P Sara ang uh, tatakbo dyan. At uh, alalayan mo. Sana, kumbaga, alalayan mo ang bayan tuloy-tuloy pa habang nandyan ka. At naniniwala ako. Hindi lang ako naniniwala, maraming Pilipino nga naniniwala nga kung ano yung ginawa mo sa bayan, ganun rin ang mangyari pagka si V P Sara ang magiging presidente. Dahil kung pagmasdan ko, yung Davao kasi, pag uh, si V P Sara, wala rin naman pagkakaiba kung ikaw ang uh, mayor sa Davao o si V P Sara, ganun pa rin eh. Maganda pa rin yung pamalakad. Kaya sa isip ko, pagka si V P Sara ang maging presidente, ganun pa rin yan sa pamalakad mo. Lalo na kung alalayan mo pa rin yung bayan natin. Lubos-lubusin mo na. Para naman yung bayan natin magiging, kumbaga, yun kasing peace and order. Yun talaga. Pagka napakaganda yung, yung wala kang kinatatakutan, makapaglakad-lakad ng maayos, makapunta tayo ng saang lugar kahit anong oras, napakaganda. Hindi tayo matakot nga baka akyatin tayo sa bahay, yung mga pintuan natin nga, yung mga mahirap lang nga katulad sa pintuan namin nga tinatali-tali lang kasi hanggang ganun lang talaga ang kaya eh. Tapos baka mamaya may umakyat, yun ang nakakatakot dyan. Pero kung kampante, kahit walang sirado, mat, pwedeng pabayaan lang dahil wala talagang kadelikado-delikado, yun yung maganda. Kaya yung kapanahunan mo talaga, nagiging kampanteng-kampante ako. Kahit yung bahay namin noon, hanggang ngayon naman, kahit yung bahay namin ay kawayan lang yung sirado, pero dahil uh, kumalma yung paligid, nawala yung, hindi naman totally nawala, pero sa amin, yung mga masasama yung loob ng mga klaseng tao, hindi ko alam kung saan nagpunta sa panahon mo. Kaya sana mabalik yun. Kasi sa ngayon, aminin man natin at saka hindi, nandyan na rin yung pangangamba at takot. Nandyan, dyan, dyan na naman. Kaya sa eleksyon, mab- sana mabigyan mo kami ng, alam ko ikaw ang magkaka, ano ng bayan natin. Ikaw ang uh, pag-asa dyan. Maraming nagmamahal sa'yo at nagtitiwala sa'yo, Tatay Digong. Ilubos-lubos mo na kung maaari.
Bago ko tapusin yung munting video natin mga tropa, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan ninyo mga D D S dyan. Sana suportahan ninyo yung munting video natin. At sana hindi tayo magsawa nga sumusuporta ni Tatay Digong para sa bayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at bye-bye.